Kung nabubuhay lang mga kapanyero ang mangga rito, sigurado to manggahan na to. Ayan mga kapanyero, ito share ko nga pala sa inyo yung aking mga kapitbahay. Ito mga naglabasan na ngayon, no? Ah, pero konti sila ngayon mga kapanyero, hindi tulad nung nakaraan taon. Ayan, no. Bali mga kapanyero, nag ano eh, nag nagse-set up ako ng solar dito ngayon sa pinaka-end ng ano natin, ng bakod natin, ng property natin. Nagulat na lang ako, biglang nagtakbuhan dito eh. Wala akong dalang camera kanina eh. Ayan sila ngayon mga kapanyero, kakukuha ko lang ng ng camera. Ayan, mga nakatingin. So kagandahan na rin mga kapanyero, ah, nakabakod tayo rito. Kahit anong pilit nilang pasok dito. Ayan oh, madami, pero hindi, parang kokonti sila ngayon kaysa nung nakaraan taon. Ayan, nandyan din yung yung video natin nung nakaraan taon na ang title, Bakahan. Ayan oh, hanapin nyo lang mga kapanyero. Mga naglalapitan din sila oh. Ang ganda oh. Di ba mga kapanyero, ang ganda. Ay, ayan, mga nagtatakbuhan naman. Bakit kaya? Natakot ba or... Pero may mga ano sila, may mga tag na naman sila sa mga tenga, mga kapanyero. Or naghahanap sila ng tubig, hindi ko alam mga kapanyero, ayan. Ano sa tingin niyo mga kapanyero? Ano mga ano naman mga nasa isip nito mga baka na to? Ayan oh. Ang dami nila. Naglabasan na. Siguro mga kapanyero, kung wala akong bakod, ala, baka bigla ng ano yan, mga nagpuntahan na sa akin yan. Kasi ang lalayo nila kanina eh, naglapitan eh. Oh. Ang galing. Or, yan din ang hirap mga kapanyero eh. Naglalagay ako ng solar dito noong nakaraan taon, kinakaskas nila yung katawan nila sa ano, sa bakod. So nagkakalaglag yung mga solar natin. Uh, yun nga, natatapakan na lang, nasisira. Kaya parang nagdadalawang isip din ako na maglagay ng solar dito sa area na to. Or baka maglagay man ako ng solar, baka nakapasok na lang dito mga kapanyero. Maraming sobrang solar light na nabili natin sa Home Depot. Ayan oh. Saka mga kapanyero, yung bakod, talagang inaano nila eh. Sinasampayan eh. Nung nakaraan taon nakita ko eh. Parang ang sarap din ng ano no, magkaroon ng ganitong klaseng uh, bakahan dito sa farm. Maraming ano, mahal din ang isang baka dito eh.
Ito mga kapanyero, parang ano eh, ito na-share ko rin to nung nakaraang ano ah, video natin. Uh, may huminto nga pala rito, nagtatanong kung pinaparentahan ko ba tong uh, property na to, lalagyan yata ng baka na tulad ng ganito. Hindi ako sigurado mga kapanyero kung ito mga baka na to uh, dun sa may-ari ng lote or pinaparentahan niya ngayon. Hindi ako sigurado. Dahil nga may mga naghahanap dito ng ano, ng lote. May mga na gustong mag-rent para lagyan ng baka. Dahil nga yung mga tanim dito, di ba? Nasabi ko rin naman to sa mga una nating video na dito, yung mga tanim dito, yung mga damo na nakikita nyo sa paligid na yan, pagkain ng baka yan, yung mga yan. Pagkain ng baka, kabayo. Yan. Kaya dito, nung mga nakaraang unang dalawang taong ko, marami ring mga ano rito, mga usa na nagtatakbuhan. Pero sa ngayon, mga ilang taon na wala akong nakikita. Nakita nyo, inaabot nila yung ano eh, inaabot talaga nila yung mga damo rito sa loob eh. Tingnan natin mga kapanyero, lapitan natin kung makakahawak tayo, kung mahahawakan natin, kung maglalayuan ba. Pero hindi eh, mga naglalapitan pa rin eh. Bakit kaya? Oh. Pero nakita nyo yung numbering nila, di ba? Iba-ibang kulay ang numbering eh. Ku- na, iba yung may pula, may dilaw, may orange eh. Oh. May tag sila sa tenga. Bakit kaya? Ano ang ibig sabihin nito? Buti na lang, ayan oh. Ano kaya mga nasa ano nito, no? Ano ang gusto nilang ipahiwatig? Ano ang gusto nilang sabihin sa akin? Hindi nag-aalisan, naglalapitan pa mismo. Di ba? At least hindi naman sila sumasampa sa bakod. Hayaan mo na. Hayaan mo na sila mag-aalisan mga kapanyero. Mag-aali, aalis na rin ako at baka sasampahin pa ako rito. Pero ang ano, ang ganda rin mga kapanyero na magkaroon ng ano, ng ganitong ano, ganitong business dito. Na magkaroon ka ng baka. Siguro pagka mga malaki na sana yung mga ano, yung mga puno para hindi nila masira. Kasi ang liliit pa ng mga puno natin, matatapakan lang kung ipaparent natin to or maglalagay tayo. Ang hirap din kasi mga kapanyero, uh, pagka naglagay ka ng ganitong mga hayop, ganitong bakahan dito, balik kailangan mo rin kasi silang naka-heater pagdating ng winter. Pero ito mga kapanyero, uh, ibinababa ito eh. Nakita ko to noong mga nakaraan taon, ibinaba ng isang truck.
Tapos kukunin din to mga bandang September. Isasakay uli yan sa September. So pinawawalan lang dyan, naglalagay lang sila ng tubig. O baka nauuhaw ngayon mga kapanyero, kaya nagtakbuhan dito. Baka akala may tubig. I-share ko rin nga pala sa inyo yung farm na talagang gusto ko, di ba? Sa Pilipinas, ang talagang gusto kong farm, manggahan. Yun yung talagang nasa isip ko noon. College pa lang ako, na dahil alam ko na meron kaming farm noon. Meron akong share na na farm sa Pilipinas. Gusto ko talaga siya na maging manggahan. Pero dahil nga sa hindi inaasahang pagkakataon, di ba, nabenta nga. So hindi siya nangyari. Na hindi ko naman din ine-expect mga kapanyero na dito ako makakapagsimula uli ng farm sa Alberta. So hindi nga natupad yung manggahan natin sa Pilipinas. Parang ito sa nakikita ko na yun nga, may mga nag-comment din, may mga nag-suggest din na parang campsite ang mangyayari dito. Nung mga nakaraan taon, lalo hindi pa ako gumagawa ng video noon, may mga nag-ano na rito talaga, may nag-camping na. So naging successful naman siya. Uh, okay naman, naging masaya. Uh, ilang grupo na rin kasi yung nag-ano rito, nag-camping dito. Ito rin ay ko nga nung ano, nung nung huli, nung nakaraan taon meron din. At ngayon mga kapanyero, meron din akong mga grupo na nagsabi na, na nagpa-schedule na para dito sila magkaano, magka-camping. Ang kagandahan lang naman mga kapanyero, ah, sa amin hindi na kami ano, di ba? Hindi na hindi ka na magpapabook ng kung gusto mong camp, campsite. Ang mahirap din kasi sa ano, mga kapanyero, ang mahirap din kasi sa campsite dito, parang bibigyan ka lang ng isang area na maliit. Kung kung limang tent kayo, doon kayo, tapos yung ibang side naman, may iba kayong mga kasama. Yun ang mahirap, na hindi ka makapag-ingay, lalo pa sa atin, mga Pilipino, ang gusto, pa-morningan, di ba? Ganon. So dito mga kapanyero, parang ang inano ko, isang Sabado Linggo, yun lang grupo na yun. Wala silang ibang kasama. Yun lang ang kagandahan dito mga kapanyero. Para hindi ano, hindi hindi siya magulo, kahit mag-ingay sila pwede. At least may may privacy ang pag nag-stay sila rito. Yan. Hindi man natupad mga kapanyero, hindi man natupad yung yung pangarap kong manggahan. Nagkaroon man tayo ng farm, pero naging campsite naman. Hindi natin alam, malay mo sa mga susunod na taon, sa mga susunod na panahon, magkaroon na tayo ng bakahan na tulad nito. Oh. Lumaki-laki lang mga kapanyero ang ating mga puno rito. Pwede magsimula ng ilang pirasong baka dito.
Pa, hindi natin alam yung pangarap na hindi natupad. <laughs> Yan. Manggahan na hindi natupad. Yan. Naging campsite sa Alberta. <laughs> Ito, makikita nyo mga kapanyero, share ko lang rin nga pala sa inyo. Ito mga kulay pula na to. Yan, may mga maliliit yan eh. May mga seedling yan eh. Yan. May mga buhay mga kapanyero, buhay eh. Maganda ang tubo niya. Pero yung mga seedling na to mga kapanyero, doon galing yan sa ilalim. Sa ilalim ng ano, ng mga sabi ko sa inyo na maraming seedling dyan sa ilalim ng mga puno na yan. Doon galing yan eh. So inilipat ko lang, kinuha ko, transfer ko lang dito. Ito, nakita niyo mga kapanyero dito, talagang hindi na mapasok, hindi ko hindi ko na mai-mower to. Di ba? Ano? Ah, maliliit pa. Ito mga kapanyero, no? Dito tayo pumunta. Tingnan natin mga kapanyero kung magsisisunod tong mga baka na to. Dito tayo sa, uy, may mga ano, may mga ano rin, may mga nakita rin ako na seedling na hindi siya, ano, nag-brown siya. Share ko na rin sa inyo mga kapanyero kung yung mga tanim natin dito sa sa ano. Ito, ito yung mga tanim natin mga kapanyero, yan oh. Buhay. Gaganda ng tubo yan. Ito pa. Kung makikita nyo mga kapanyero, uh, nag-ano na siya, nag, nagpapalit na siya ng kulay nga pala. Ayan na. Di ba nasabi ko sa inyo pagka, sa, ah, pagka, pagka malamig, kulay green to. Ayan na, nagpapalit na siya ng kulay. Kasi umiinit na, painit na ng painit. Pag sobrang init na mga kapanyero, uh, ano na yan, violet na yan. Okay naman mga kapanyero, mga buhay. Kasi mga kapanyero, isang ano, isang mother plant lang yung pinagkuhanan ko ng buto niyan. Kung ilang taon akong nagpunla, iisa lang na puno ang kinukuhanan ko. Kaya iisa lang yung pinanggalingan talagang mother plant niyan. Ayan na, sana uh, magtuloy-tuloy na itong itong mga halaman natin na to. Tumubo na sana. Hmm, talaga naglalapitan sila eh. Lapitan nga natin. Tingnan nga natin kung ano ang gusto talaga nito. Ayan mga kapanyero, pagka lumapit ako dito, lapitan din sila. Ayan o mga kapanyero. Hmm?
Nakita niyo yung tag mga kapanyero, six six five. Ayan. O kung mahilig kayong tung, o kung mahilig kayong tumaya sa loto, tayaan niyo na, six six five. Ayan. Itong unang lumapit na baka. Ayan, no? Ito maganda, ganda na kulay nito, no? Pero iisa. Noon mga kapanyero, ano eh, may mga ano, yung mga unang-unang taon dito, ang mga nandirto, yung parang ano, parang ang kulay niya, itim tsaka puti, batik-batik. Yung magaganda na parang sa ano eh, parang sa, sa T V ko lang siya nakikita pero meron dito. Pero ito kasi ano eh, puro brown eh, oh. Buti na lang, matibay ang ating bakod, napakatibay. Pero meron din, nag-aalinlangan din sila. Ano kaya ang ano nito, no? Ayun, no? Siya yung unang lumapit. Hawakan natin. Ah, ayaw naman. Nag-aalinlangan din. Kaya mga kapanyero, ha, alis na tayo. Yan na kayo. Hmm. Ganda, oh, dalawang kulay, di ba? Pero hindi, mas maganda mga kapanyero yung dati. Ah, tapos ang ano pa, yung dati mga kapanyero, ang liliit pa niya. Parang mga bay, ano pa siya, ano tawag doon, yung maliliit na baka pa siya. Tapos iba-ibang kulay, ang ganda. Hindi ko lang siya nabidyohan eh. Yun yung siguro pangatlong taong ko rito. Ganon. So hindi natin alam kung hanggang kailan ang ano nito. Kung hanggang kailan ito, baka katayin na to kasi di ba meron nga dito ano, hindi naman ito yung tipong uh, palalakihin, pag-aanakin, hindi eh. May time lang to, tas kakatayin na to. Baka bukas makalawa, ito na yung bibilhin ko sa mga ano rito, sa mga tindahan ng ano rito. Mga naglabasan, ang ganda, no? Sana magkaroon din tayo niyan dito sa mga susunod na panahon. Mga ganyang klaseng baka. Kahit ilang piraso lang, kahit, kahit ilang ano lang, kahit ilang baka lang, pwede. Ito, lilinisin pa natin itong ating bonfire, itong, itong ating fire pit nga pala, dito nagbo-bonfire. Dito yung, ito yung fire pit natin. Kung nabubuhay lang mga kapanyero ang mangga rito, sigurado to, manggahan na to. Yan. Wala eh, wala talaga tayong magawa. Kahit nga mansanas, hindi ako makapagpatubo pa. So magta-try tayo. Bago ka lang sa ating uh, channel mga kapanyero, uh, maraming maraming salamat. Huwag niyo namang kalimutang pindutin yung ating subscribe button para suporta sa aking channel. Yan, maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.